Uy, uy, mabasa cellphone! Basa! What's up mga, kas mga kasolido? Uh, so ngayon, uh, magandang magandang araw sa inyo. Uh, punta ulit tayo ng dagat, mamamangka ulit tayo, tapos kuha lang tayo ng batotoy, no? Tapos, ah, uh, basta manood lang kayo dyan. Stay, stay lang kayo dyan, no? Let's go! Ayan mga kasolid, umaandar na tayo! <laughs> Ayan mga kasolid, napakalalaki ng mga alon na naman.
Patay na naman.
Pero okay naman na kasi yung bangka natin may katig na. Tapos yung nakaraan kasi, walang katig, ah, ang lakas ng agos, gumaganon talaga siya. Pero ito, sobrang payapa lang. Oh.
Ah!
Okay na. Igo, ano ba nasabi mo, Igo?
Lakas ng alon!
Ang tamlay ni Igo, mga kasolido, ewan ko kung bakit.
Uy! Uy, mabasa cellphone! Basa!
So ayan mga kasolido, medyo nababasa yung, yung cellphone, kaya mamaya na lang, ah, kita-kita na lang tayo doon sa may mini stop natin. <laughs> Buko, sige, sige, bye-bye. So yun mga kasolid, uh, minto muna tayo dito, ewan ko kung ano lugar to. Pero kukuha daw muna tayo ng, ano, ng kapis. Kung makakakuha ng batotoy, kukuha din tayo. Yun mga kasolido, ah, ligo muna tayo.
Samantalahin na natin habang nangunguha sila ng kapis. Wow! Sarap mga kasolid! Tara, maligo tayo! Mga kasolid, ah, sarap maligo! <laughs> Kain muna tayo! Kahit pa paano, may baon kami chichirya. Kahit pa paano, may baon kami chichirya. Pa kami nagla-lunch eh. So, mga kasolid, ah, alis na tayo dito. Wala daw kasi dito, medyo malakas yung agos. Doon tayo sa gilid, sa may bandang bakawan. So ayan mga kasolido.
Mamaya na!
Ayan, medyo malapit na tayo sa ano, sa pangpang o sa bakawan, sa mga bakawan.
Ano mo nga dyan, bay?
Mangunguha tayo ng ano, ah, batotoy.
Sige, ako magdadrive.
Live lang kayo mga kasolid.
Masiraan na!
May triplo tayo dito mga kasolid, may triplo.
Tayo mo man sa tabi. Tabi tayo dyan ha. Para makalusong.
So ayan mga kasolid, nakakuha tayo. Kapis mga kasolid. Kuha pa, kuha pa tayo mga kasolid, kuha pa tayo.
Hindi, anong karim ng kape? Patis.
Ah, solid, kapis oh.
Puta, ayaw pang bumaba.
Ayaw magsibaba ng tatlo.
Antay mo lang ako. So mga kasolido, merong ano,
Ano yun? <laughs> Alayan!
tahong, kaso na-scam tayo, putik, putik yung naman, putik.
Kasi Albert natatakot. <laughs>
So mga kasolid, tahong. Kaso iba, wala laman. Ay, ang dami nakuha na Edmond mga kasolid, oh. Nakuha na Edmond, ang dami. Napakita mo sa akin. Mga kasolid, oh. Nakakuha tayo ng ano, tatlong kapis dito. Tsaka dalawang batotoy. Nakakuha naman tayo ngayon ng ano, apat na kapis with libreng tahong. <laughs>
Yo? Ba?
Dagdagan pa natin yung nakuha mga kasolid. So mga kasolid, doon na lang daw ulit tayo sa pangpang magluluto. Ah, uh, eh, nakuha natin, oh.
Magbubad ka ng damit oh.
Tama ka pa. Doon na natin sa pangpang iluluto.
Hubad ka ng damit.
Para di malamig.
Mamaya na. Mamaya. Puta driver pala ako dito.
Eh, dala niyo pa.
Solid, nakaba na tayo ng bangka. Luluto na natin yung mga nakuha natin batotoy tsaka kapis.
Ay, dito tayo bababa.
Mga solid, ayan. Yung bangka, ilalagay na nila Edmond doon sa malalim na parte. Para ano, kasi iluluto na natin yung ano, para igagarahe na yung bangka mga kasolid. So punta na tayo sa tabing ano, tabing dagat. Doon tayo magluluto ng mga nakuha natin kapis tsaka batotoy. Ayan mga kasolid, gumagawa na kami ng ano dito, pagsasalangan ng ano, batotoy kapis natin yan. Iuuli natin mga kasolid.
Yo, kasik
Ayan, dumating na sila Sherby tsaka si Edmond mga kasolid.
Hindi, hindi mo na.
Pag ganito.
Huwag.
Sa kabila.
Mga, mga, mga alamang. Sarap yan, masarap yan, masarap yan!
Topping. Ayan.
Namiss ko yung lasa nito mga kasolid.
Ano mo?
Kain na tayo, kain na, kain na.
Kunin niyo to.
Ay, kunin mo, kunin mo yan, kunin mo yan.
Lami kayo. Yan nasa ilalim.
Ang kunin mo nga mo.
Ang sarap talaga! Wow! Ang sarap! <laughs> Sarap mga kasolid. Baka naman po may gustong mag-donate ng ano dyan, kala lutuan natin. <laughs> Panay na lang ganito lutuan. <laughs>
Ay! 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 Nako!
Ay! Laglag! Mainit-init pa, kapis! Ah!
Ang init.
Ah!
Ako maghahawak. Sa'yo balat.
Init mga kasolid.
Eh, pwede na yan. Tara, tara na, patakain. Pakarami mamaya.
Sarap.
Sarap.
Ang sarap! So what's up mga kasolido? Ayan, natikman uli natin yung batotoy tsaka kapis. Namiss ko yung lasa. Pero ngayon, uwi na tayo kasi ano eh, tinabunan na nila yung siga natin.
Nagugutom na ako.
Ah, ayan, nagugutom na raw yung cameraman natin.
<laughs>
So mga kasolid, maraming maraming salamat. Ah, kung naligaw ka lang uli sa video to, ah, please like and share and subscribe ka na rin para lagi ka updated sa ating mga video. Ayan. Salamat mga kasolid. Bye-bye.
I love you!